So yung tatay sa taas na iwanan, dyan tayo bumaba. Wala. Basa yung ating short. Ayos tatay oh. Yung mga bata naliligo dito. Wala, ito pinunta natin dito eh. Kaya basa kung basa. Oops. Ano? Ganda naman talaga oh. Tabi po. Diyan tayo galing sa taas. Diyan. Tapos diyan tayo bumaba. Papunta rito.
Oo, daw dito mainit.
Hanggang doon. Ha?
Doon kamapit. Doon sa may bato.
Oh.
May doon maliwanag. <laughs>
Ayan, diyan sila tumatalon.
Nakakatakot oh.
Ay, oo, pag nalaglag.
Yung bato niyo, pag malakas ang ano to, ang tubig. Mababaw man lang daw.
Hmm. Oh, mga bata, oh, tatalunan sila.
Babaw lang daw.
Doon kami galing sa taas, doon.
Ang pang gumuho na yung ano niyo. Gumuho na yung
Silip tayo sa kabila. Ganda, oh.
babaw.
Try natin bumaba dito. Ayan na naman tayo dito sa mga ilailalim ng bato. Madulas. Nandun si tatay. Tapos dyan sa gilid sa taas ang daan nito. Ayan yung mga hawakan niya, oh. Ayan yung mga hawakan. Hmm. Yun, sa tabi ang daan yan. Tapos ito yung makikita mo dito sa baba. Hmm, sisitalunan sila. Si Uwi, si Kuya Don, si Kuya Uwi. Doon tayo sa kabila. Sulitin na natin to, basa na tayo eh. Suot na naman tayo dito sa batuhan. Opa!
Madulas, we. Hindi man. Baba tayo. Saan si Kuya doon? Ano? Tuwan-tuwa itong mga batang to. Oops. Naku, tumutulo pala dito. Tayo sa kabila. Bato-bato na naman. Oop. Yun, doon nanggagaling yung tubig, oh. Ito, may isang spot pa ako nakita. Tabi po. Paano ko ba siya makukunan? Hmm. Downstream. Yan sila. <laughs> Mga bata, ligo. Doon tayo galing sa taas na yon. Tapos doon nanggagaling yung tubig. Guys, ang ikot. Tabi po. Para tayong nasa isang butas. Yan, dito naman sa baba. Ikot natin sa baba. Ah, ang ganda ng pagkaka-form ng mga bato. Yan, kahit saan may umaagos. Yan, oh, mga bata. Enjoy sila maligo. Naiwanan natin si tatay sa taas. Ayan o, may batang umaakyat. Tatalon yan. Ayan na. Ge! Ayan na, tatalon na yan. Hey, boom! <laughs> Pero hindi siya gaanong kalaliman, mababaw lang yan. Naku, tumalon din si Kuya. <laughs> Ayan, mga bata tayo dito naabutan naliligo eh. Ayan, naiwanan na natin sila oh. Sila na lang dyan naliligo. Ayan, babalik na kami. Siyempre, kung saan tayo bumaba, doon tayo dadaan pabalik. Ayan, basa na yung short natin, pati damit. <laughs> Ayan, dyan tayo dumaan kanina, dyan din tayo dadaan pabalik. <clears throat> Oops. Oops. Ayan na si Kuya Owie. Basa na ang ating short. Ayan si Kuya. Ah. Oh. Ayan na sila. Ah. <laughs> Ay, tatay. <laughs> Naiwanan sa taas. Ay, dyan tayo galing. Hanggang doon. Yan, kaya naman pala umakyat. Ay, grabe. Woo! Ayan, nakita natin. Basa na tayo. Ayan na. So, babalik na kami. Kung saan kami dumaan papunta dito, doon din kami dadaan pabalik. Ayan. Shoutout na rin sa lahat na nanonood din, nakakapanood ng video na to. Sa lahat ng mga naligo dito, shoutout na lang sa inyo. Ayan. Peace out.